Kalabaw mismo. Ah, sama na tingin, oh, ang dami nila, sabi niya.
Ayan. Pair by pair. At siyempre, ilang minuto na lang patapos na tayo. Kaya ang lawak ng kanilang swimming pool. Merong mga pangbata. Ito yung ating mga workmate. Ayan. Ayan, oh. Gaganda, di ba? Mga mugs. Ito, babili tayo ng icecream. Halagang 60 pesos. Ayan. Ah, sarap na. Thank you. Kung ano, wala nagbantay. Ah, tara. Itinayo ng mag-asawang Don Arsenio Escudero at Doña Rosario Adap ang country's first working hydraulic electric power plant at ito ay ang Labasin Dam. Dahil sa lawak ng lugar na ito, kinailangan nila ang dam upang masuplayan ang kanilang coconut factory at plantation. Mga kamix, nandito tayo sa Sampaguita Recreation Hall at dito yung iwanan ng gamit papunta sa falls. So bababa tayo dito sa, ayan, ito Labasin Waterfalls. Ayan, baba tayo dito sa Labasin. So yan, ang daming tao rito. So yung iba nag-start na rin dito sa kainan. At yan, tara. Join na tayo sa kanila.
Grabe, ang daming tao. Ang daming mga turista, nagpapicture, ang daming mga kumakain, ang haba ng pila. Kitang-kita mo naman, dalawa ang pila niyan, isa dito at saka doon sa may bandang unahan. Ayan, sarap ng mga pagkain dito. Ayan. Pag may mga suot kayong sapatos, iwan nyo lang dito. Pwede naman kayo mag sandals, pwede rin nakapak. So ayan. May pilahan ng pagkain dito. Ayan, gusto nating kumain. Meron din doon sa kabilang dulo. Ayun. So, maraming dining dito. Tara. Ito yung isang pila sa dulo. Siyempre, dito mga kasama natin. Kumakain na sila. Salamat. Seryoso na silang lahat kumain. Sarap talagang kumain dito, lalo na pag nakababad yung paa mo sa tubig. Para kang namamassage, ramdam mo yung lagunos ng tubig. Matatakam ka talaga sa dami ng pagkain na pagpipilian dito. At saka ang mga pagkain dito napaka-healthy talaga. So ayan nga, naparami yung pagkain natin na nakuha. Sana maubos ko. Ang dami ng tao. Halos nag-i-enjoy lahat, lalo na sa waterfalls. Wala kayong dapat ipangamba sa paglalakad dito dahil lagi nilang nililinis yung mga nilalakad nating batuhan at ini-scrub nila yan para sa kaligtasan ng lahat. Ito ang pinaka-main attraction ng VillaEscudero, ang Labasin Waterfalls Restaurant. Ito rin dahilan kung bakit dinarayo ng mga maraming turista ang asyenda na ito. Isa na ang dahilan kung bakit maraming pumupunta rito dahil masarap kumain habang nakikita mo yung daloy ng waterfalls at ang pagkain dito ay unlimited. Ang sarap, puro lutong Pinoy talaga.
Okay mga kamix, at tapos na yung ating lunch dito sa Labasin Waterfalls and Restaurant. So ayan, umakyat na tayo dito at nag-enjoy tayo. Malaking area, malamig, malinis, at maganda yung ambience talaga. So ayan, nandito nga tayo sa San Pablo, Laguna at babalik tayo dito sa Sampaguita Recreation Hall para kuhanin nyo, i-claim natin yung iniwan nating gamit. Okay? Yan. Ang lawak ng kanilang swimming pool. Merong mga pang bata, may pang beginners, may pang adults. Ayan, shout out kay Kuya sa water safety. <laughs> So ito yung pang adult mga kamix. Ito yung ating mga workmate. Ayan. Naliligo na sila mga kamix. So ayan mga kamix, nandito tayo sa swimming pool. Ayan. Ang maganda rito sa swimming pool ay meron pa silang hot water. Kumbaga meron silang jacuzzi. Ayan. So ito yung pang-adult. Doon sa kabila kasi, hindi yung para sa mga bata, sa mga hindi pa ganun kabiyasan lumangoy. So kami ating mga ka-office mate natin, ayan, nagkalat sila dyan, ayan. Ayan, mga ka-office mate natin ayan. Ayan, ito naman si Victor, shout out kay Victor. Ayan, ang ating isa sa mga office mate, ayan, yung mga kasama natin na yun, nasa kabila. Ayun. Hiwa-hiwalay sila. So marami kami kasi isang bus kaming nag-tour papunta rito para mag-outing. So yun nga mga kamix, at liligo muna tayo. <laughs> So, ayun nga mga kamix, tayo tapos na maligo. Kagandahan lang dito sa CR nila. May patungan ng gamit. Ayan. Ito yung shower nila. Malaki yung kanilang paliguan dito. Ganda. Malinis. Maayos yung comfort room. Ayan, malinis. Shout out kina kuya. Ayan, shout out. Ayan. Okay. So, yun lang mga kamix. Tayo ay uwi na.
Ikaw lang inantay namin. Sir, damit mo. Sa'yo yung damit doon.
Narito naman tayo ngayon sa tinatawag na artikulo sa VillaEscudero. Maraming mga iba't ibang gawang Pinoy na mga souvenirs ang meron sila rito na binebenta. Magaganda at mga unique. Sigurado naman tayo na sa paggawang Pinoy, matitibay na klase yan. Ayan o, gaganda, di ba? Mga mugs. Ito, bamboo. Ginawang motorbike na bamboo. So, ito may jeep. May mga bags. Ayan. Mga costumes, mga cultural dress, at saka mga, ayan, ayan. Ganda, oh. Ang ganda nito. Ganda. Ayan. Ang ganda ng mga ano rito, oh. Ang cute, oh. <laughs> May bakya. Ito yung mga bakya. Ayan. Ganda. So, may mga shoes pa rito. Ang dami mga souvenir. May mga t-shirts pa. Mga t-shirt, blouse. Ayan, bags. May mga pamaypay. Ayan, maliliit na bag. Ito, ganda. Ayan, ang mga pambabae. Ito, magnet. <laughs> Ayun. Bili tayo magnet. Pandagdag natin doon sa ref natin. Ayan. Ito. <laughs> Bili natin itong magnet. Ayan, oh. Ito. Ganda, oh.
Grabe. Ate, magkano to? Itong pangamot? Ay, ito magkano? Magkano po? 250 to? 250 ito, 200 pangamot. Organic virgin coconut oil. Ayun. Menthol balm. Uy. <laughs> Menthol balm. Lemon soap, carrot soap, guava. Ito po, magkano to? 200. Okay, bilhin natin to. Tsaka to. Ito, next na lang. Ayan. Ref magnet ang kinuha natin mga kamix. Tsaka balm, coconut oil. Thank you po. <laughs> Shout out kina ate. Ayan. Okay, so ayan, nakabili na tayo dito mga kamix. Ang ganda ng mga souvenir item dito. Ayan, thank you kina ma'am. Thank you po. Salamat. God bless po sa inyo. Thank you po. Sige po. O ayan, tara. Ang ganda nito. <laughs> Ice cream. Ayan, bibili tayo ice cream dito. Magkano ice cream?
60.
Kuya, magkano ice cream yan? 60. Okay, mga kamix. Pinoy na Pinoy. Sorbetero. Mamang sorbetero ni VillaEscudero. Ayan. 60 pesos ang ice cream. Ang laki naman. Ayan. Pakita mo nga rin yung ice cream mo. Ayan, oh. Ayan, oh. <laughs> Bumili tayo ng ice cream. Halagang 60 pesos. Ayan. Ayan, sarap. Thank you. So, yung mga kamix. Sakay na tayo ng kalabaw. Na ang pangalan niya ay Maganda. Ayan. Babae yung kalabaw nila, mga kamix. Maganda. So, ayan. Nandito na tayo. Nakarating na tayo. Shout out kay Kuya. Ayan, oh. Thank you po. Salamat po. Salamat po. God bless. Ayan, oh. So, ayun nga mga kamix. At tayo ay pauwi na. Siyempre, marami tayong napuntahan, marami tayong na-experience dito sa VillaEscudero restaurant and plantation or waterfalls and restaurant. Yan. So, <clears throat> nakakatuwa lang kasi ang lawak ng lugar, tsaka ang ganda ng ambience. Saktong-sakto sa mga turista. Siyempre, malayo pang uwi natin eh. Pabalik pa tayo ng Manila. So, shout out kay Paring Jomar, kay June Kalungin, ayan. Ingat kayo sa pag-drive. Ingat kayo pag-uwi. So, ayan, papunta na kami sa bus na sinasakyan namin mga kamix. <laughs> Ay, salamat sa Lord. Thank you, Lord. Kami pauwi na. At then, salamat na rin sa Thunder Automotive.
Sa acdelco Philippines. Salamat sa mga bosses natin. Salamat at kami ay bigyan ng pagkakataon na makapag-outing, magkaroon ng company tour. Ayan, dito sa San Pablo, Laguna. So, ito yung ating driver sa kay Kuya. Uwi na kami. Ayan. O, Kuya, kamusta? <laughs>
Okay lang.
Ayan. Okay, uwi na.
Sama na lang ito.
<laughs> Okay mga kamix, stop over tayo. At kakain muna tayo dito sa Bulaluhan ni Juan. Ayan. Ayan, nakapwesto na sila. Kanya-kanya na silang pwesto. Siyempre, hindi na tayo papaiwan yan. Para sabay-sabay na tayo magsisikain. Siyempre, umorder tayo ng bulalo. Meron pa tayong pansit. Ayan. At hindi lang itong table ito, sa katutak ang kanin, no? Ayan. Ito ating iba pa mga kasama. Ayan. Bulalo sa gala. Ayan, no? Solid. Marami. Siyempre, bakit nga ba sasarap yung kanilang bulalo? Ito yung sikreto nila. Ayan. Yung mga malaking kaldero niya. Pagluluto, si Kuya nagbabarbecue. Ayan. Grabe, solve na solve kami. Ang dami namin nakain. Sarap ng bulalo nila. Saka yung pansit. So yun lang mga kamix. At kami talagang uwi na. Uwi na talaga kami mga kamix. Bye-bye.